Source video, The Old Path.
Yung salitang personal na relasyon kay Kristo. There's no such thing in the Bible as personal relationship. After all, we cannot follow Christ personally. Gone are the days when you can talk to Him personally. You can't feel Him personally. Those days are gone. Kaya nga merong ganitong provision sa Biblia. Sa 25:32 ng Mateo. At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa. At sila'y pagbubukdin-bukdin niya, na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor, sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan datapuwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayo'y sasabihin ng hari sa kanyang kanan, "Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat nang itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom, at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw, at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramitan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan." Kung magkagayo'y sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, o nauhaw at pinainom ka? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, o hubad at pinaramdam ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin?" At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito, sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa." This verses we have read nagpapaliwanag na you do not have to have a personal relationship with Christ to be saved. Ewan ko kung makukuha mo yung logic, ano kapatid? Eh kasi, halimbawa nakita kita nagugutom. Or nakita mo ako nagugutom. Pinakain mo ako. Nauuhaw ako, pinainom mo ko. Eh nagkataon alagad pala ako ni Kristo. Pagdating ng araw, kanyang tatawagin kang magmana ng kaharian ng Diyos. Kasi pinakain mo siya. Ano ibig sabihin personally, no? Wala namang Kristong nakarating sa Pilipinas, personally eh. Pero yung mga alagad niya, mga kapatid niya, mga taong matutuwid na pakain mo, kinikilala niya yon na utang na loob niya sa'yo. Not in a personal manner kasi hindi nga nakarating si Kristo sa iba-ibang bansa eh. Pero pagka napakain mo, yung isa sa kanyang pinakamaliit na alagad, sa akin ninyo ginawa. Ang sabi sa English, dun sa 25:40, the king shall answer and say, and to them verily I say, and to you, inasmuch you have done it to my brothers, you have done it to me. In his absence, you cannot have a personal relationship with him. But it can be attained by loving, caring, and being compassionate to a fellow believer in Christ. Sabihin mo, tanggapin mo si Kristo as your personal Savior. No, you have not met him personally. You have not talked to him personally. How can you have a personal relationship with him? There are many relationships we have to have with Christ. Ang relationship with Christ is the relationship between a master and a servant. Christ should be our master, and we must be his servants, and a servant obeys his Lord without question. Let us read 13:16 of the book of John. Verily, verily, I say unto you, the servant is not greater than his Lord, neither he that is sent greater than he that sent him. Ang alipin, hindi dakila sa kanyang Panginoon. Ang isang relationship natin kay Kristo is between a servant and the Lord. He is our Lord. We are His servants. And the servants tayo kanyang mga alipin.
ay wala tayong tatanungin sa Kanya. We just have to obey. Basahin natin ang 9:23 ng Lucas. At sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kita mo o, ang relationship ng servant at saka ng Lord. Kung gusto mo sumunod sa akin, yung sarili mo tanggihan mo. Deny yourself. Do not ask me questions. Do not try to argue with me. Tumanggi sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus, sumunod siya sa akin. Yan ang isang relationship. After being found to be a faithful servant, there is another relationship we can have with the Lord Jesus Christ. Let us read the book of John chapter 15. Hindi ko na kayo tatawaging mga alipin, sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Alipin sila eh, yung mga apostol eh. Dumating yung panahon, sabi niya, hindi ko na kayo tatawaging alipin. Kasi hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama, mga ipinakikilala ko sa inyo. Itinuring niya na yung mga apostol ng mga kaibigan at saka yung mga unang Kristiyano, kumbaga nakarating sa higher echelon of relationship.